Gawa tayo ng masarap na cassava cake ngayon. So, ito na siya.
Hi guys! Welcome sa ating channel again, Finnay. At ngayon, gagawa ako ng uh, cassava cake. Kasi that's our, ito yung ano namin, New Year na dessert. So, ito, giniling ko na to siya guys. Tapos nilagay sa freezer kahit nung isang kagabi, i-defrost ko siya. So, ito ang itsura niya. So, ito yon ang cassava, grated cassava, at saka yung ibang mga ingredients like sugar, egg, condensed milk, oops, vanilla, yan, evaporated milk, coconut milk, at saka salt. So, ngayon, halo-haloin lang natin to. Lalagyan natin ng coconut milk. Yung coconut milk is about two hundred fifty milliliters. Yung cassava, grated cassava na ginawa ko is about five hundred thirty grams. So, yan. Tapos half cup ng sugar. I-mix ko na siya lahat. At saka yung condensed milk. So, ano to siya? three hundred grams yung condensed milk. Ayan. Tapos yung evaporated milk. Uh, about one hundred fifty milliliters ng evaporated milk. Ayan. Dalawang pirasong itlog. Naglalagay ako nito. Kaya naglalagay din. So, yan. Tapos, pinch of salt. So, yan. Tapos yung uh, vanilla extract. So, konti lang. Mga one teaspoon. Teaspoon, hindi tablespoon. So, para, ano, may konti lang. Kasi hindi natin ito i, i ano, para hindi mag, ano, mag-strong yung vanilla, vanilla dyan. So, i-mix lang natin to at ilalagay sa oven. Ganito lang ako mag. So, ayan, na-mix ko na siya lahat. Gamitan ko na tinidor para ma-mash ko yung bubuo na, ano, na cassava. So, ganito na siya. At saka lalagyan natin to siya ng melted butter. three teaspoon lang yan. Melted butter. three to four teaspoons. Ayan. Ngayon, isasalang ko na to sa oven. Pwede nyo rin i-steam guys kung wala kayong ano, wala kayong oven. Masarap pa rin ang resulta. Steam nyo lang siya ng pag mag-boil muna kayo ng tubig. Tapos pag mag, na, na, ano na siya, kumukulo na yung tubig. Ilagay nyo sa medium na temperature, yung tama lang yung kulo, kulo, kulo ng tubig. Tapos ilagay nyo to siya. So, ayan. So, ilagay ko na siya sa oven. Ayan, ilagay na natin sa oven. one ninety degree na preheat ko na ito kanina.
So, ayan na guys, tinanggal ko na siya sa oven after forty-five minutes for one hundred seventy-five degree. At ngayon, lalagyan ko siya ng toppings sa ibabaw. Yung toppings ko guys na ilalagay ko ay it's only cream and condensed milk. So, tapos ibalik ko to siya. Ilalagay ko lang yan siya dyan sa ibabaw. Tapos ilag-, ibalik ko to siya sa oven for about, uh, five minutes. So, pagkatapos ng five minutes na mailagay mo sa oven para ma-dry lang siya, ito na yung resulta. Ayan. So, ang sarap niya. Ito na siya. Tingnan nyo guys. Salamat for watching.